Langgay? Ah, uy, ano nangyari? Oh, ito, ay, ba't may dugo? Oh my God, Langgay naman. Sandali, sandali, sandali. Ay, oh, sabi ko kasi sa'yo, magdahan-dahan ka. Sandali. Ito na, ito na, ito na. Langgay, Langgay, Langgay. Ayan, ay, pupunasan natin, pupunasan. Sabi ko kasi sa'yo, magdahan-dahan ka eh. Sandali. Sandali. Ay, sabi ko kasi sa'yo, mag-ingat ka eh. Dali, dali. Langgay! Pupunasan natin.
Uy, uy, Langgay! Langgay!
Chato! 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 No. Ano nangyari sa kanya? Eh, hindi ko alam. Nakita ko lang nakabagsak na siya eh. Chato! Chato!
Pati si Nanay Chato?
Oo, sa kalagitnaan daw ng pagdarasal kanina. Buti nga wala nakitang bali o pasa eh.
Mabuti naman. Eh, kakatawag ko nga lang din dun sa foundation. Nagising din daw si Langgay pag alis natin. Thank you po. Pero buong gabi daw tahimik lang. Hindi nga daw kumain hanggang sa nakatulog na lang.
Kawawa naman yung magnanay, no?
Pati yung baby niya. Ay, Bonnie, pakisama nga pala yun dyan sa letter mo, ha?
Oo, sige. Ginagawa ko na nga eh. Kukuha ako ng medical certificate sa doktor. Pagkatapos ito, email ko agad sa'yo.
Salamat. Sana talaga matapos na tong kalbaryo nila, no? Pero pakiramdam ko kasi meron pang detalyeng hindi lumalabas, eh.
Basta sambat, malalaman din natin yan. Sige na.
Hindi ninyo isasalang si Langgay sa korte. Ikulong niyo na lang ako.
Nanay Chato, may hindi ka pa ba sinasabi sa akin?
Ay, ang importante po, okay kayo, okay si Langgay.
Kumusta naman ang lagay niya?
Anay, ang sugat niya po, maliit lang naman, tsaka hindi naman malalim.
Mas inaalala ko yung malalalim na sugat ni Langgay.
Anong ibig mo sabihin?
Eh, hindi naman kasi simple yung pinagdadaanan ni Langgay. Sinaktan siya nung taong mahal niya, si Carding. Tapos, nandun pa siya nung mismong aksidenteng mapatay ni Nanay Chato si Carding, na taong mahal din niya. Yun yung malalalim na sugat niya. Alam niyo kung ano pa yung mas malalim pang sugat dun? Yun yung sugat na kailangan niyang itago. Kaya kinikimkim na lang niya hanggang sa hindi niya namamalayang naaapektuhan na yung buong pagkatao niya.
Hindi magwi-witness si Langgay.